Ayan, hello guys! Kumusta ang lahat? Ayan, at welcome back sa ating channel, ano? So, medyo malamig dito ngayon kasi winter approaching na tayo. Talagang nandiyan yung winter, no? It's waving na talaga. So, feel na natin yung last hit ng summer. So, nandito tayo ngayon sa port. Dito ako nag-capture talaga ng video. Although gabi na po, it's almost 11 p.m. na. So, eto yung kagandahan dito is napaka-safe. Ano? So guys, ano nga ba yung ano, katotohanan? Katotohanan dito sa Poland, ano? Kumusta naman yung trabaho rito? Kumusta naman yung sweldo natin dito? So guys, ito yung pag-uusapan natin today, ano? So, sa video na ito, sasabihin ko sa iyo yung katotohanan talaga dito sa Poland. So, first, sa Poland po is napaka-safe. Napaka-safe po dito magtrabaho, maglakad-lakad, gumala gabi, mag-isa ka. Napaka-safe po dito. Sa pangalawa, yung mode of transportation. So, marami kasi nagtatanong, libre ba yung transportation sa company? So, dito guys, more on, kapag ka nasa city ka, mayroon po doon ng mga train, buses, trams, mayroon po doon na niloload na card na good for 1 month. So, may mga unlimited ride sila, like 100, like 120 zloty, like 120 sa pera dito is good for 1 month mo na yon. So, only ride po yon for buses, train, and tram. So, pagka nasa provinces ka, mayroon din naman ng mga bus, which is, I think yung one ride, nagko-cost siya ng 4 zloty. Oo. Pero, eto guys, yung pinaka ano dito. Yung pinaka transportation is eto. Papakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko. Eto po. Eto talaga. Pag marunong ka sa bisikleta, mas okay. Kasi eto kadalasan yung mga ginagamit dito. Bisikleta po. So, nagbibisikleta lang po kami rito, papasok sa trabaho. So, although may mga company din na free yung transportation, meron silang mga service like yung mga ibang factory, ibang mga warehouses, meron po silang ganon. Pero sa company namin, since pwede mo siyang lakarin, pwede mo siyang i-bike. So, bike talaga yung pinaka-preferred dito. At saka, ito yung nakasanayan ng mga tao rito, yung magbibisikleta sila. Kumusta naman po yung sweldo dito? Ayan, so yan laging inaabangan ng mga viewers natin, ano, yung sweldo. Tabi muna natin si bisikleta. So, kumusta nga ba yung sweldo rito, ano? Yung sweldo po rito is per hour lang po tayo. So, the more na marami kang oras, gaya ng sinasabi ko sa mga video ko, the more na marami kang sisweldohin. So, ayan na yun talaga yung realidad dito. Kung kunti yung oras mo, kunti rin yung sisweldohin mo. So, ganun po yung labanan dito. So, never expect kung ano yung expectation mo.
'Di ba? So baka kasi ini-expect mo you will earn like 100,000. Yes, you can earn that, pero mahaba-habang oras yung labanan dyan. So kaya mo pa ba? Kaya mo bang ilaban yung katawan mo sa ganun kalaking oras at sa ganun kalaking sweldo? So ayun, yun yung sinasabi ko. Dito guys, yung sweldo hindi po nadidelay sa company namin ha. Ay, yung ini-example ko sa inyo sa company namin. So hindi po kami nadidelay rito ng sweldo. So yung sweldo dito, to be fair sa mga manunood, hindi ka bababa ng 50 mil. Oo, sa sweldo mo. Yan yung mga normal na sinisweldo namin dito sa hospitality. Kasi guys, nasa hotel po kami. So usually, kaming mga nasa kitchen is automatic may 8 hours kami kapag pupasok kami. Kagandahan yung mga waiter, yung mga nasa F&B, ay yung mga barman, yung mga waiter, room boy, tawag dito, yung mga housekeeping, sila yung mga kadalasan may mga tip. Pero guys, wag nating i-expect ng mga tip na malalaki, no? So kasi hindi naman kasi yan ano eh, hindi naman yan compulsory or hindi naman yan pinipilit yung customer, yung gusto lang. Pero sila talaga yung nakakatanggap ng tip, which is nagiging dagdag yan sa sweldo nila. So, kaya guys, the more na maganda yung service mo, the more na may tip ka. Ganon yung labanan sa hospitality, ano? May mga tip talaga sila. Pero kami mga nasa kitchen, wala. Food lang talaga yung pwede namin kainin na libre. So, ayun, ganun po yung labanan dito. Pagdating sa sweldo, so kaya mong sumweldo ng malaki. Pero tatanungin mo yung sarili mo kung kaya ba ng katawan mo na gawin yung sweldong ganun kalaki, di ba? Kasi nga, oras, oras yung labanan dito. Wala po tayo dito monthly dues, one monthly tinatawag na fixed salary for the month, every month. Unlike sa mga ibang company, di ba? Sa ibang bansa like Middle East, talagang may expect kang salary within a month. Na ganun na ganun, hindi magbabago yon kung hindi ka tataasan ng sweldo. Dito po guys, ayun, the more na marami kang oras, the more na malaking sweldo mo. So ayun guys, so ganun lang. So, ihanda mo yung sarili mo sa pagland mo dito sa Poland. Kailangan kung di ka marunong magbike, takot kang magbike, lakasan mo yung loob mo. Gaya nga sa akin, before hindi ako nagbabike, pagka may mga tao na, naglalakad ako, tinutulak ko yung bisikleta. Pero ngayon, honestly, kayang-kaya ko na yan. Hindi na tayo susuko sa laban, ano. So, siyempre, di natin pababayaan yung sarili natin. Kailangan din natin i-prepare, ano. So, ayun guys, have a nice day and good luck sa mga papunta na rito. And good luck din sa mga nagpo-process ng kanilang papers. Ayun, so see you here and have a nice day. God bless.